Napanood ko yung Fiesta ng San Juan na nagkakabasaan. Normal naman yun. Okay maging masaya. Kasi naging parte din ako na taon-taon, inaabangan ko yung Fiesta ng San Juan para makapagbasaan. Kaya lang iba kasi yung nangyari, iba yung mga napanood sa video ng social media. Na sobrang nakakaabala na yung mga ginagawa ng mga tao para maging masaya sila na hindi nila tinitingnan kung may maaabala ba sila o mapeperwisyo. Isipin mo, merong kotseng dumaan, naghahanap buhay yung taxi driver, magpapadulas dun sa hood ng sasakyan. Isipin mo, meron jeep, babasain mo yung mga pasahero. Isipin mo, merong L three, bubuksan mo yung pintuan sa likod, babasain mo yung mga tao sa loob na may mga pangarap sa buhay, naghahanap buhay, na may kailangan silang gawin sa araw na yon, tapos babasain mo, edi naabala sila, na ikaw kasi, kayo kasi, wala kayong ginagawa. Kayo kasi, lamang sa inyo, marami sa inyo, bay, walang trabaho, na wala na kayong pake kung makakaabala kayo ng tao, ang gusto nyo lang is mapasaya yung mga kanya-kanyang sarili nyo. Nagagamitin nyo yung piyesta ng San Juan na maging masaya para makaabala ng maraming tao. Kasi alam mo yung mga ganyang nag-iisip, yung mga taong gumagawa ng ganyan, yan yung mga pab sa lipunan, yan yung mga tao na walang ginagawa talaga sa buhay. Yan yung mga tao na mga yan yung mga bata na ang tanging gusto lang nila is yung mapulpil yung kasiyahan nila. Araw ng piyesta ng San Juan ngayon, mambabasa ako, kaya kahit maabala kayo, wala kayong pake. Isipin mo yung pulis, nilagay sila doon para kung sakali na magkaroon ng problema, and meron police visibility. Ang gagawin, binasa. Ngayon, nung binasa nila yung pulis, pag nagalit yung pulis at pinatulan sila, hahanapan nila na nasan yung maximum tolerance. Pag binasa nila yung pulis at kailangan magpalit, tas may nangyari doon sa area nila, hahanapin nasan ba yung pulis, ba't walang naka-duty dito? Anong utak yan? Diba? Tapos isipin mo yung angkas biker. Yung angkas biker na niyuyugyug nyo, nakikiusap na huwag niyong basain kasi nagtatrabaho para sa pamilya nila, sa anak nila, tapos nung napikon, pinatulan, binugbog nyo pa. Anong utak meron kayo? Diba kayo yung mga p*** sa lansangan eh. Kayo yung mga p*** kung bakit mahirap pa rin yung Pilipinas. Isa kayo dun. Dahil imbis na gumagawa kayo ng mga bagay, kung paano nyo mapapaunlad yung sarili nyo, ubusin nyo yung oras nyo para mapaangat yung mga sarili nyo, eto kayo, nangaabala kayo ng ibang tao. So, gagawa tayo ng bagay na makakaperwisyo ng iba, tas hindi pumabor sa atin, magagalit tayo sa mga tao na naabala natin. Hindi porket piyesta ng San Juan is magbabasaan tayo, okay yun para maging masaya. Eh di kayo-kayo na lang. Eh hindi naman lahat dun taga San Juan eh. Yung iba dun na nasa San Juan, papasok ng Makati, papasok ng B G C, papasok ng Parañaque, papasok ng kung saang lugar. Eh ngayon, babasain nyo na magiging dahilan na hindi sila makapasok kasi nabasa sila, tapos yung pamilya nila na kailangan nilang buhayin, Ang mangyayari, maapektuhan kasi mababawasan sahod nila. Siyempre wala kayong pakialam dun. Kasi ang importante sa inyo, nabasa nyo yung mga tao. Nagawa nyo yung gusto nyo. Kaya sa mga susunod pa sa Fiesta ng San Juan, sana mag-isip tayo. Ilagay natin yung sarili natin dun sa sitwasyon ng mga tao. Na bago kayo maging masaya, eh importante, isipin nyo, okay lang maging masaya. Tuwing pipiliin natin maging masaya, eh dapat tingnan natin kung meron ba tayong ibang naabala.